Ito po para aware kayo sa mga estudyante at mga magulang at lalong-lalo na sa mahilig mag-commute. Panoorin nyo po to. Pakinggan nyo ang sasabihin ng driver, no? Manyakis talagang putang
Be, kunin ko na isa ko ha.
Mm.
ina.
Be.
Mm.
Kunin ko na isa ko na eh.
Hmm?
Kunin ko na isa.
Ano yun?
Isang guys.
Hindi po.
Ayan na mga ka-timing, no? Sumakay na yung tricycle driver, no?
Ano usapan natin, be?
Pakinggan nyo ang sasabihin ng tricycle driver, bastos talagang puta.
three hundred. three hundred.
Walang kiss yun?
Wala.
Ha?
Ano, narinig nyo yung sinabi ng tricycle driver?
Natin sa
Bastos ang putang ina.
Hindi.
Ayaw ma?
Ayoko.
Ha?
Ayoko.
Bakit?
Susumbong kita kay Papa.
Di man, joke, joke lang, joke. Gawin mo three fifty na eh. Para di ako lugi na eh.
Okay.
Ha?
Mm-mm.
Ah, sige. Joke, joke lang, di ba?
Ulul, kupal, jok, jok, jok lang. Loko-loko, abnormal, baliw.
Gunggong! Barinig kita sa mukha! Doon ka sa main, be. Doon ka sa unang gate.
Opo. Opo.
Tara, sige. three fifty na eh.
Mm-mm.
Ay, sige. Joke lang kita, baka nagkukong kami, ha?
At ito naman na manyakis na taxi driver.
Nag-viral sa social media ang video na kuha ng isang babaeng pasahero habang sakay ng isang taxi sa Cagayan de Oro City. Sa video ay makikitang hinawakan ng taxi driver ang kamay ng babaeng pasahero. Nang umalma ang pasahero, biglang ipinahawak ng driver sa babae ang kanyang ari o pribadong parte ng katawan. Ayon sa L T F R B Region ten, nagharap na ang taxi driver operator at ang pamilya ng biktima. Posibleng matanggalan ng prangkisa ang taxi operator habang nanganganib na ma-revoke ang lisensya ng taxi driver dahil sa paglabag sa R A one one three one three o Safe Spaces Act o Bawal Bastos.